Okay, simula na ng ating bagong segment ngayon na ang sales consultant ng Hyundai.
Hindi, mamaya na. Ilabas na natin. Son 323.
Thank you for calling RJ. How may I help you?
Ano na siya ba?
Antayin nyo lang ako, malapit na. May product training lang kami sa Hyundai. Malapit na matapos.
Mga 30 seconds and 1 hour.
Okay, sige.
Uy, gwapo lagi mo rin no? Green
Mga kaibigan, mga kapatid, nandito kami ngayon sa Cafe Amore.
Tingnan.
As you can see, mayroong dumadaan dyan na mga sasakyan sa baba. Kasama ko ang mga sales consultant ng Hyundai Gensan.
Wild.
Ayan, mga girls and mga boys and
Para Wednesday 23 sa
Pag-play
Pre, diri mga mag-asyo Estrada ba? Na ba to?
Ryan
wala na pre.
Ano wala na?
26.
Mag-brand new na daw siya. Ito isa sa mga ahente ng Hyundai. Ayan. Ito naman yung cake na ginawa nila na sobrang, sobrang sarap.
Oh.
27.
Ayan. And ayan yun yung ating boss, gumagawa ng ano.
Sino may gawa?
Ang may gawa yan, oh, yung babaeng yan. And actually po mga kaibigan, ito pinapakita namin na kahit training namin sa Hyundai, meron kaming sense of ownership kasi kanya-kanya kaming bayad. Ayan yung ebidensya. Okay? And kasi ano, tulong na rin sa, alam mo na, tulong sa kumpanya. And gano'n yung masasabi. Eh, sinusundo na yung anak, asawa. Kasi kung saan-saan pa pumupunta. <laughs> Ayan, eto ang pinakamaliit sa Hyundai, yung magbibigay. Eto yung may gawa ng cake na sobrang sarap!
Ara
And eto naman yung,
Sir, kailan, sir?
28,
Manyak? Manyak?
ito yung manyakis na babae.
29. Kagwang rin nga apil-apil ko niya.
Ito naman yung mahilig sa DJ. Yan ang mahilig sa isa't isa. And ito yung may-ari ng kamelya. Pwede tong kidnapin at ipatubos kay sa kanyang ama na si Manny Villar. And ito naman yung aming trainer, oh, baby face. Ito naman yung pinakamatanda sa Hyundai. The original. The original, totoo. Isa yung nabili ng original, di ba? Yan naman yung kanyang baby face na husband. Oh. Matanda.
Baby tsaka matanda. Unsa man na oy.
Yan, at tingnan natin kasi nag-schedule
Matrona man yung mga delivery pre.
Alila mo na matruna eh, matruna.
sila ng duty. Yan, for the next day.
Lolo?
And yan yung manyaki sa Hyundai. Tandaan yung mukha. Oh, mukha pa lang. Oh, dila pa lang. Grabe, ang haba.
Tapos, eto naman yung ating admin. Oh, smile na yan siya. Yeah. At eto ulit yung may gawa ng cake na napakasarap! And yan yung ginawa niyang cake.
Balik na naman sa cake.
Parang di ko maintindihan, ano, pansit or ano ba?
Lami pre, lami, oh, lami, pre, lami, lami.
Eh, tikman natin, tikman, tikman. Titikman ko. Manood ka. Ang sarap! Grabe! Okay mga kaibigan, eto ulit ang inyong host, si RJ. And nagpapaalam, nagsasabing, sa bawat pagsubok ng panahon, ang buhay ay buhay. Bye-bye!
Eh, play daw, play, play, play.